Magandang hapon, kahit maulan, oh, ayan, nabili tayo. Daan tayo sa tulay, pass by. Magpahangin sa tulay ng Looc. Ah, ano ba yun? Ayan. Tulay ng Looc. Ang ganda, di ba? Dito muna tayo. Stop muna tayo. Muni-muni muna tayo. Ayan po. Ganda ng tulay. <laughs> Ayan. Tulay ng Looc. Ang haba, di ba? Naambon-ambon yan. Oh, nabili po ako. Ang ganda sa baba. Ayan guys, ang ganda. Pero inaabot to ng baha, alam ko eh. Ang ganda. Oh. Dami nilang mga tanim na talong at saka upo. Yan, nagapang-gapang. Ayun po. Ang ganda ng locations nila. Ang ganda. Pero inaabot yan ng tubig katulad ng bagyong Ondoy, inabot to ng tubig. Pero historical din to kasi marami ditong, may bagyong marami ditong namatay. Hindi ako nagkakamali. Mga bandang 2006 yata, mga ganon. Bagyo ng 2006. Yan. Yan guys, ang dami nagdadaan. Dito tayo. May namamangka dun sa unahan pero hindi nakita. Hindi na ako pupunta dito. Baka paninda ko mawala. Ayan guys, ang aking Wonder e-bike again, ang aking dala. Ayan. Tinago ko na po kasi puno yan ang aking, hindi naman puno. Ang daming lamang paninda. <laughs> Ayan, nasa loob. Binaba ko na lang yung pinaka-trunks. Ang ganda oh. Oh, di ba? Parang nasa province oh. Pagka gusto mo magmuni-muni, stop over ka dito oh. Ayan. Daming puno oh. Di ba? Para akong nasa probinsya sa syudad. <laughs> Probinsya ng Laguna. Ang Cabuyao, ang Calamba. <laughs> Nasa syudad na probinsya. Ayun guys, sige, isang maulang hapon sa inyong lahat. Mag-iingat po, madulas ang daan. Lalong-lalo na sa mga nagda-drive. Huwag magpaambon yung mga nagko-commute. Bye-bye! Ayan guys, bye-bye! Ayan, Looc. Bye-bye!